Bloody shootouts erupt, citizens kill officials, social revenge and riots explode as China's economy teeters on the edge.
Tunay nga ba nawawalan na ng kontrol ang CCP sa China? Ang mga tao nagkakagulo dahil sa patuloy na epekto ng tariff war ng bansa nila laban sa United States. Simple lang naman, unang naaapektuhan dito ang mga mamamayan, kaya naman sila ang unang nagre-rebelde sa kanilang pamahalaan. Ilang linggo na ang nakakalipas, nakikita na sa China ang unti-unting pag-aaklas ng mga tao sa pamamagitan ng paglalagay ng mga banner sa kanilang mga kalye. At hindi lang ito sa iisang lugar, kundi sa iba't ibang city o bayan ng bansang China. Dahil sa sobrang intense ng protesta ng mga tao sa isang syudad sa bansang China, isang protestante ang nakapatay ng isang CCP official at ang matindi pa nito, nag-celebrate pa ang publiko sa nangyaring ito. Grabe, ganon sila kagalit sa mga opisyalis nila sa ngayon. Para bang hindi na sila kayang pigilan ng CCP, pero hindi pa dyan natatapos ang lahat. Dahil alam naman natin kung ano ang mga kayang gawin ng pamahalaan ng mga komunista. Well, kung nais mong mas maintindihan ang topic natin ngayon, mangyari lamang na i-like ang ating video dahil sinusubukan ng CCP na isuppress ang mga video na kontra sa kanila sa pamamagitan ng pag-hire ng mga keyboard warrior para i-promote ang mga pro-CCP content. Kaya naman kung mag-iiwan ka ng like, malaking tulong na ito para malabanan ang mga keyboard warrior ng CCP at ma-update tayo sa mga nangyayari sa ating mundo. Magsimula na tayo. Ang mga pangyayaring ito ay isang malaking banta para kay Xi Jinping dahil nanganganib ang mga patakaran na pinapairal nila sa loob ng CCP at ng bansang China. Simpleng komento lamang ng mga mamamayan nila o mga pahayag sa internet ay natatakot na sila dahil ayaw nilang umabot sa punto na ma-realize ng mga tao nila na mas maganda ang isang bansa na may demokrasya. Netong mga nakaraang buwan o nung mga nakaraang taon, napakatunog ng pangalan ni Xi Jinping, presidente ng China. Kaliwa't kanan na maliliit na bansa ang tinatakot nila kasama na tayo, ang Pilipinas. Subalit ngayon, tila ba nahihirapan na ang CCP na kontrolin maski na ang sarili nilang bansa o mamamayan. Wala na raw kasing sinasahod dahil hinold ng mga kumpanya ang salary ng mga Chinese workers dahil sa mga pagkalugi ng kumpanya na dulot ng tariff war. Mga tao at empleyado nagkakaisa para sunugin ang mga factory dahil nga hindi na sila nababayaran. Pumunta naman tayo sa isang binata na nagsalita sa social media ng China. Bukod kasi ang social media ng bansang China, maraming app at social media ang nakaban sa bansa nila gaya ng YouTube at Facebook dahil takot sila na makalabas ang mga komento ng sarili nilang mamamayan sa mundo. Dahilan kung bakit nag-develop sila ng mga social media para sa mga tao nila gaya ng WeChat, Sina Weibo, Douyin, QQ at marami pang iba. Ngayon, isang binata ang nagpost sa kanilang social media at agad itong binlock o sinensored ng CCP. Alam mo na, para hindi natularan pa ng iba. Subalit huli na ang lahat. Matagal ng pinlano ng binata ang ginawa niya. Halos isang taon na. Hindi na natin siya papangalanan, pero sa post niya, kinall out niya mismo ang kanilang sariling presidente. Dahilan kung bakit dinakip siya ng CCP at hindi na natin masasabi pa ang maaaring mangyari sa kanya sa mga susunod na araw. Dahil naman sa aksyon na ginawa ni Mr. President Donald Trump kung saan nagtaas siya ng tariff sa bansang China, agad na bumawi ang China at sinabi na lalaban sila hanggang sa huli. Pero sino nga ba ang tunay na nagdudusa sa mga ganitong pangyayari? Kung titignan natin at pagbabasihan ang sitwasyon at sinasabi ng mga gobyerno, ayon sa CCP, kaya sila nakikipagtaasan ng ihi sa US ay para protektahan ang kanilang national interest. Ayon naman sa mga mamamayan sa China, hindi naman CCP o opisyal at mayayaman na tao sa China ang nagdudusa kundi ang mga ordinaryong mamamayan na nawawalan ng trabaho, nagdudusa sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at mga bagong graduate na walang mapasukang trabaho. Ayon din sa kanila, habang nakikipaglaban ang mga namumuno sa kanila, sila, ang mga ordinaryong tao, ang sumasalo ng mga pasakit at dinudulot ng pakikipaglaban ng CCP. Dahil ayaw talaga ng CCP na makipagnegosasyon para maresolba ang lahat ng ito. Pero paano nga ba dinadaya ng China maski na ang sarili nilang mamamayan? Bukod sa mga nawawalang trabaho dahil sa tariff war ng China sa bansang United States, meron pang isang malaking problema ang China na kinakaharap nila noon pa. Bago pa yan magsimula ang tariff war, ang China ay matagal nang nalulugmok dahil sa mortgage crisis na nagsimula pa taong 2000. Maraming mamamayan sa China, magmula pa noong nagsimula ang krisis, ay patuloy na nagproprotesta dahil sa mga building project na hindi pa natatapos ng mga property developers. Pero bakit nga ba sila nagproprotesta sa mga hindi pa natatapos o nagagawang building ng mga kumpanyang ito gaya ng Evergrande? Well, sa China, maaari ka kasing kumuha ng mortgage o sabihin na nating hulugang bahay kahit pa wala pa mismo ang bahay. O ibig sabihin, hindi pa nila natatayo ang mga bahay o apartment ay pinapahulugan na ito ng mga kumpanya sa mga Chinese. Ngayon, bakit naman sila naghuhulog agad sa mga unit o bahay kahit alam nila na wala pa o ongoing pa lang ang proyekto? Ang sagot ay dahil nag-uunahan ng mga Chinese sa pagkuha ng mga unit dahil isa itong investment para sa kanila. Para mas malinaw, sa bansang China, halos lahat ng malalaking kumpanya ay pagmamay-ari o kung hindi man ay hawak ng CCP o ng pamahalaan nila. Sa madaling salita, walang ibang choice ang mga tao sa China kundi mag-invest sa mga real estate dahil kukonti lang talaga ang maaari mong inegosyo pag sa China ka nakatira. At dahil yan sa kanilang pamahalaan, nasa CCP ang lahat ng kontrol ng negosyo sa bansang China. Kaya naman ang mga tao sa China, kahit na meron silang sariling tirahan, bumibili pa rin sadya sila ng mga unit for investment para sa hinaharap. Normal lang sa kanila ang isang tao na may nakapangalang tatlong unit ng bahay o higit pa dahil pagdating ng araw alam nila na lalaki ang value nito na siya namang maaari nilang magamit kung sakaling kailangan nila. Ang problema, dahil sa mabilis na expansion ng mga property developers, umuutang sila ng malaking halaga para matugunan ang demand ng mga tao na kumukuha ng mga unit o bahay hanggang sa nauwi ito sa pagkalugi at masamang impact sa global market. Dahil dyan, nasa milyong katao ang merong mga nakapangalang unit sa kumpanya, subalit wala naman talaga ang actual na bahay o apartment. Hindi lang mga tao dahil pati mga foreign investor ay naaapektuhan ng malaking pagkalugi ng mga property developers sa China. 2 dekada na ang problemang ito sa China at lalo lang itong lumala dahil sa tariff war nila sa United States. Dahil nga ang real estate ay isa lang sa mga bagay kung saan maaaring makapag-invest ang mga tao sa China. Binubuhos ng mga tao dito ang halos lahat ng ipon nila, makabili lamang o magkaroon lang sila ng property na maaaring kumita pagdating ng araw. Kaya naman malaking epekto talaga para sa mga tao ang katotohanan na halos lahat ng malalaking kumpanya sa China ay state-owned o pagmamay-ari ng CCP. Ayaw nila itong isapubliko dahil ayaw nilang mabawasan ang pera na pumapasok sa kanilang pamahalaan. Hindi gaya sa ibang bansa o kaya kahit dito sa Pilipinas. Marami kang choice na maaari mong paglagyan ng pera mo para kumita. Pero sa China, bilang lang ang mga pwede mong pag-investan ng pera. Dahilan kung bakit ayon sa report, 70% ng kayamanan ng mga ordinaryong tao sa China ay nilalagay nila sa real estate. Masyadong delikado kung sakaling mag-crash ang market ng real estate. Pero wala silang choice dahil wala naman silang ibang maaaring paglagyan ng kanilang pera. Ang pinakamalaking kumpanya na pinoprotesta ngayon ng mga tao sa China ay walang iba kundi ang Evergrande. Meron kasi itong taktika na ginagawa sa pera ng mga tao na naghuhulog para sa isang unit o bahay. Ang scheme o pandaraya nila ay para bang pyramiding pero sa una ay hindi halata. Simulan natin sa mga tao. Ang mga Chinese citizen ay takot mapag-iwanan. Kaya naman kahit wala pang mismong gusali, nakapila na ang mga gustong maghulog o bumili ng mga bahay at unit para lamang nakareserve na sila. Ang problema, dahil sa sobrang taas ng demand, ang binabayad ng mga tao sa China sa kumpanya para magawa sana ang bahay na kanilang binili ay ginagamit ng Evergrande para magrenta ng bagong lupa sa CCP. Dahil sa China pala, hindi ka pwedeng magkaroon ng sariling lupa. Ngayon ko lang din nalaman.
So umuupa sila ng mga bakanteng lote sa gobyerno para sa mga susunod na kukuha ng bagong unit. Kaya hindi talaga nila ginagamit ang pera para gawin ang mga bahay na inaantay ng mga tao na bumili o umutang nito. Kuha lang sila ng kuha ng bakanteng lupa para sa plano na pagtayuan ulit ng bahay at umasa na magpatuloy ang ganitong sistema. Pero bakit naman kaya nila ito ginagawa? Pwes sabi ko nga kanina, maraming tao sa China ang bumibili lang ng bahay pero hindi naman nila ito planong tirhan dahil pangalawa o pangatlong bahay na nila iyon. Bumibili lang sila para sa investment. Kaya naman maraming gusali sa China na may mga nagmamay-ari pero wala naman talagang nakatira. Yun nga lang nabisto nila ang ginagawa ng Evergrande, kaya sunod-sunod na reklamo at protesta ang ginagawa nila. Dahilan kung bakit halos lahat ng property developer sa China ay hindi na pinagkakatiwalaan ng mga tao. Kung nakita lang sana ng CCP o gobyerno ng China ang maruming sistemang ito ng mga real estate company, edi sana matagal na nila itong napigilan. Pero bakit nga ba hindi nila ito nakita o sadyang hindi nila tinignan? Sabi ko nga rin kanina, hindi ka pwedeng magkaroon ng sariling lupa sa China, lalo na sa mga urban area. Kaya nga ang mga property developer sa China ay umuupa lang ng lupa sa gobyerno o CCP. Ibig sabihin, kapag bibili ka ng property sa China, bumibili ka lang ng karapatan para upahan ang lupa pero pagmamayari pa rin ito ng gobyerno o ng CCP. At yan ang dahilan kung bakit sinisisi ng mga tao sa China ang CCP sa problema na kinakaharap nila ngayon pagdating sa real estate. Nakikinabang kasi ang mismong gobyerno nila sa mga pandaraya ng malalaking kumpanya ng real estate sa bansang China. Dahilan kung bakit ang mga tao o mga ordinaryong mamamayan ang nagdudusa sa krisis na ito. Umaksyon lang ang CCP taong 2020 kung saan meron silang tinatawag na Three Red Lines Rule na naglalayo ng paglimita ng pagpapautang sa mga property developers para sa kanilang mga proyekto. Subalit huli na ang lahat dahil milyon-milyong unit na ang nabenta nila sa mga mamamayan ng China at wala rin silang sapat na liquidation at pera para mapatayo ang mga napangako nilang bahay sa mga tao. Sa madaling salita, hindi na sapat ang value ng kanilang company para bayaran ang mga tao. Dahilan kung bakit hanggang ngayon, patuloy pa rin ang mortgage crisis sa bansang China. Kaya naman paano pa kaya sila babangon matapos ang kaliwat kanan na problema na ito? At hanggang dyan na lang muna tayo mga idol, kita-kits ulit.